7:22 ang ating oras. Napaamin ni Batangas 2nd District Representative Jinky Luistro si Pangulong Rodrigo Duterte na siya ang nasa likod ng lahat ng pagpatay noong Duterte War on Drugs. Ito ay kaugnay sa pag-ako ng Pangulo sa responsibilidad at pananagutan sa lahat nangyari sa pagpapatupad ng kampanya laban sa droga ng kanyang administrasyon. Sa manifestation ni Congresswoman Luistro, sinabi nitong hindi aakuin ng isang individual ang isang legal responsibility kung hindi nito aaminin na siya ang nasa likod ng pagpatay sa mga drug personalities. Dahil dito maituturing anya na extrajudicial confession of guilt ang pag-ako ng dating Pangulo.
Considering your statement of taking full legal responsibility, both to legal and illegal activities, can I equate this statement of yours to an extrajudicial confession of guilt?
Well, in a sense, yes. Wala na akong magawa eh.
Are you saying yes, Mr. President?
Yes, because I ordered the campaign against the drug syndicates. At kung anong ginawa nila, whether illegal or not, it was ako ang nag-utos. In that sense, I take that responsibility of their actions. Wala akong magawa eh. Commander ako, nag-utos ako. Puntahan ninyo yan. Eh, just like a commander, although not a military, police, iutosan mo. Pag may nangyari dyan, magkabulyaso, whether right or wrong, iyo yan. Iyo talaga yan.
Pero kumambyo ang dating Pangulo ng mga corner sa tanong ni Congresswoman Luistro kung papayag siyang ilagay na sa kasulatan ang kanyang pag-amin.
Mr. President, earlier, you conformed to my statement that I can equate your statement of taking full legal responsibility as an extrajudicial confession of guilt. You said yes to that.
Yeah, hindi,
No, I'm just reiterating the question, Mr. President.
it's not about guilt or a wrong. What I'm saying is that yung lahat ng inutusan ko yung war against drugs, o yung isang platoon dyan o isang batalyon, kung ano yung ginagawa nila, kaya I take full responsibility for that.
Will you be willing to translate into writing the statement that you earlier said?
Hindi na nga ako marunong, yung pirma ko noon, hindi na nga pirma ko ngayon.
But of course, you have a lawyers to help and assist you prepare this written document.
Eh, hindi ko na kailangan yan. Bakit ko pa writing dito na ngayon? It's documented by the records here. Magtanong na kayo na magtanong, ano?
Ano? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagtatanong ni Congresswoman Jinky Luistro.